Hi guys! Welcome back to my channel. I'm your Mommy Zang. Ngayon po ay Sunday, September 24, 2023. Simulan po natin ang ating linggo ng isang masaya at matiwasay na gabi. Bago tayo magsimula, gusto ko po sana magpasalamat sa lahat ng sumusuporta sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ito, mag-start na tayo. Ang pag-uusapan natin ay si Atasha Muhlach. Napanood nyo ba yung performance niya kahapon sa EAT? Ang gracefully niyang sumayaw, di ba? Tsaka ang pretty-pretty niya. Hindi pilit yung pagsasayaw niya. So, eto, nagbibigay na agad ako ng comment. Hindi ko pa <laughs> nasasabi kung ano ba yung pag-uusapan natin. So, ayun na nga si Atasha Muhlach kasi excited ako. <laughs> Na-miss ko kayo, guys. Sorry, sorry guys. Ngayon na lang ulit tayo nakapag-update tungkol sa EAT. Sorry talaga guys, naging busy lang talaga ako, 'di ba? Alam nyo naman, ganun pala talaga, no? So, dapat sundin talaga natin ang mga magulang natin na huwag pasukin ang show business kasi napaka-busy ng buhay dyan. <laughs> Charot lang. So, eto, mag-start na tayo. Eto, sino ba si Atasha? Kilalanin natin. Atasha Muhlach, born 2001. So, ang edad niya ngayon ay 22 years old na siya. Sa mga hindi pa nakakakilala kung sino ba itong si Atasha Muhlach, siya po ay anak nila Aga Muhlach at ni Charlene Gonzalez, ang power couple. At ang kapatid niya ay si Andres Muhlach at si Iggy Boy Muhlach. Yung Andres Muhlach po, isa pa, <laughs> yung Andres Muhlach po ay kakambal niya. Tapos, si Atasha entered show business in July after she signed a contract with Viva Artist Agency. In the same month, Atasha graduated from college with honor in the United Kingdom. Wow! Package na pala itong si Atasha. Beauty, brain, at talent. Ang bongga, di ba? Ang ganda-ganda. So, ano rin eh, kung napanood nyo yung kahapon, binanggit ni Bossing na binilin ng parents niya na makapagtapos muna siya ng pag-aaral. Which na nagawa naman niya with honor pa, di ba? Hindi lang basta-basta na makapagtapos ng pag-aaral. Eto, pinagtrabahuhan niya talaga. Nag-aral talaga siyang maigi, nagprosige siya, kaya may honor siya. At sa United Kingdom pa. Diba? Package na talaga itong si Atasha Muhlach. Ang galing talaga ng choice nila, Charlene at Aga Muhlach, na ipasok nila sa EAT, diba? Kumbaga, first enter niya sa show business, sa EAT na agad, na talagang pugad ng mga nagiging sikat na mga artista. Mula noon hanggang ngayon ay sikat pa rin. So maganda yung choice nila na sa EAT siya. Kumbaga sa EAT siya unang bitawan. Yung ganun bang salita na Na pasikatin dun sa EAT na parang ano, kung maatatandaan nyo sila Maine Mendoza, 'di ba? Doon sumikat sa EAT. Tapos syempre, laloy pa ba tayo sa Aiza Seguerra? <laughs> Hanggang ngayon nandyan pa din, 'di ba? So, napanood yung performance niya kahapon, 'di ba? So, bago siya mag-perform, may magandang storyline yung pagpasok ni Atasha sa EAT. Sa EAT, ang role niya doon ay, eto, naggumawa ako ng script ko kasi baka magkamali ako. Ang role niya doon sa EAT, ano, ang role niya is daughter of Papa Ethan and Mama Josie and sister of Ellen and the granddaughter of Lola Belen. Lahat yon ay AI character. Tapos kung matatandaan nyo, one week tayong pinaghintay kung sino ba ang sister ni Ellen, kung sino ba ang apo ni Lola Belen, di ba? <laughs> Kahit kami nag-abang talaga doon, naghuhulaan pa kami kung sino. Ang hula namin, ano eh, ang hula namin, si combination ng mukha ni ano eh, dahil sister ni Ellen, so ibig sabihin medyo bata dapat. Ang hula namin, combine ng mukha ni Ryzza Mae Dizon at saka ni Karen. Yun yung hula namin. Tapos, biglang in-announce na nandun daw sa studio. Eh, tapos biglang sumulpot nga si Ryzza at si Karen na kasama nila, magkakasama silang nagpakita dun. Sabi na, ay hindi, sino kaya? Yung pala ito, si Atasha Muhlach. Ang galing. <laughs> Ang galing nung nakaisip, no? Na ano, ang galing nung pagkakasunod-sunod, nagawa nila ng storyline yung pagpasok ni Atasha na hindi lang basta-basta na in-announce na meron na tayong bagong host, bagong Dabarkads, hindi lang ganon, may istorya talaga, inaabangan talaga ng tao. So, nagtagumpay sila rito. <laughs> Ang galing, ang galing. So, ayun. So, ayun na nga. So, after siya pinakilala, pinakita ni Atasha ang kanyang talent sa pagsasayaw na ang ganda-ganda, 'di ba? Ang graceful na pagsasayaw niya. Tapos, guys, ang tawag dito, kayo rin ba? Kasi kami, <laughs> naghuhulaan kung sino yung mapapanood nyo yung kahapon, yung paano siya i-introduce, pa-suspense pa yung camera, 'di ba? Likod lang, tapos hanggang bewang pababa lang, paa lang yung fino-focus habang papasok siya ng studio, 'di ba? Naghuhulaan kami dito sa bahay kung sino yon. Ang hula namin nung una, nung nag-side view siya, nahagip ng camera, parang si Maja Salvador. Tapos nung amo na pa siya, naglakad pa siya, sayaw-sayaw ng ganyan, parang sabi ko, parang si Marian Rivera. Tapos, pero mas ano, mas si Maja Salvador kasi yung outfit niya, may napanood kasi akong ganun yung suot ni Maja Salvador. Tapos yung galawan niya, parang si Maja Salvador, 'di ba? Tapos, ay na, tapos biglang si Atasha Muhlach pala. <laughs> Ang galing. <laughs> Tapos ang galing niya sumayaw. Natutuwa ako nung ano, nung habang nagsasayaw siya kasi ang gracefully, tapos bagay dun sa edad niya, Gen Z.
<laughs> Yung dance move, bagay sa kanya. Tapos, hindi pilit yung sayaw niya. Maganda, bagay lahat. Tapos, yung kasuotan niya, ano talaga, bagets na bagets. Tapos, yung hair niya, ano, malinis, 'di ba? Malinis yung mukha niya. Kitang-kita natin yung mukha niya. Nasa lahat yung buhok niya, nasa likod lahat. Hindi ganyan-ganyan na habang nagsasayaw, akala mo pagod na pagod. <laughs> Maganda, maganda pati yung ano niya, yung makeup niya, yung hair niya, maganda. Tapos, yung kasuotan niya, total package talaga na sexy yung damit niya, pero iwas boso. Yung ganyan ba, hindi siya mabobosohan, walang luluwa kung ano man yan. Safe yung damit niya, sexy at safe yung damit niya. Ayun, yung pala yung word doon. So, ayun. So, after nung kanyang performance, so eto na, nagsabi si, ano, di nagpasalamat, ganyan-ganyan. Panoorin nyo, guys. <laughs> Nagpasalamat. Tapos, sabi ni Atasha, gusto ko lang sabihin na magandang tanghali sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Sobrang masaya po ako to be here sa EAT kasama ng legit Dabarkads. Tapos, eto pa, dagdag pa niya, maraming salamat po sa warm welcome and I'm really excited to be part of such a beautiful and kind-hearted family. So, yun yung sabi ni Atasha. Tapos, edi, ay na, batuhan sila ng mga, ano, ng mga salita, ganyan. Tapos, sabi pa ni Bossing Vic Sotto, Aga and Charlene Muhlach, thank you. And to your Lola, thank you very much for the trust. Ayan yung sabi ni Bossing. Kasi nga, syempre, ikaw magulang, ibibilin mo din talaga kung saan mo pagtatrabahuhin yung anak mo, di ba? So, si Bossing, nagpasalamat din kasi pinili nung mag-asawa na sa EAT i-launch yung kanilang anak na si Atasha, 'di ba? Magaling din talagang pumili sila Aga at sila Charlene Muhlach na alam talaga nilang maalagaan ng EAT si Atasha Muhlach ng husto at sisikat talaga si Atasha Muhlach, 'di ba? Tsaka ang ganda ng diskarte talaga ng mag-asawa, hanga ako doon na gano'n naman talaga dapat na ano, piliting pagtapusin muna yung mga bata, yung mga anak nila bago isapak sa showbiz or sa negosyo, 'di ba? Kasi once kasi nakatapos ka na, kahit ano na, pwede mo nang gawin. Kasi kung ano man yung mapili mong gawin after mong makagraduate, mag-fail man yon or hindi, may fallback ka, may babalikan ka, may degree ka, so pwede kang maghanap ng trabaho pa. 'Di ba? Kung hindi, kung kunyari, kung nag-artista ka, tulad niya, let's for example, si Atasha, nakatapos na pag-aaral with high honors pa sa ano pa, UK, di ba? So kung hindi man siya sumikat at nalaos siya agad, may babalikan siya kasi tapos siya ng pag-aaral. Eh kaysa naman sa Kaysa naman sa sinabak mo agad sa show business, tas hindi pa pala nakakatapos ng pag-aaral, di dumaan ng mga panahon, tumanda na siya, tas ano, nagkaedad na, nalaos, tsaka mo pag-aaralin. Parang hindi maganda, 'di ba? So maganda talaga pagtapusin muna ng pag-aaral yung mga bata, yung mga anak, 'di ba? So maganda yung diskarte ganyan. Ayos yan. Ako sang-ayon talaga ako doon na pagtapusin muna ng pag-aaral yung mga anak bago isapak sa mga trabaho, sa mga show business, sa mga business, sa mga negosyo, ganyan. So, ayun. Tapos, basahin natin yung mga comment. Di syempre, tingin-tingin tayo sa mga Instagram. So, napadpad tayo sa Instagram ng kanyang nanay na si Charlene Gonzalez. So, eto, basahin natin. Ayan, makikita nyo dyan sa inyong mga screen. Ay, asa na ba ito? I-save natin to. Ayan. <laughs> Sandali. Ito, ayan. Ito ang sabi ni Charlene Gonzalez. Ito ang kanyang Instagram. It's me, Charlene Neg. Thank you to EAT, TVJ, Legit Dabarkads for such a warm welcome for Atasha Muhlach. We are so happy that she is now part of her kind family. Muli, mula sa puso namin, maraming salamat. Hugs. And to our Viva family, thank you for always taking care of Atasha. Ayan yung comment ng kanyang nanay ni si Charlene Gonzalez. Tapos marami pang nag-comment dyan. Ito, basahin pa natin ng iba pa ng mga kapwa-artista nila. Ayan, ito, si Christine Babaw. Kilala naman natin tong si Mamu. <laughs> Christine Babaw. Welcome, Atasha, to TVJ Official EAT and TV5 Manila. See you around. Maja Salvador, ito yung pinag-usapan lang natin kanina. Woot woot! Slay! Tapos, ano, hands up. Ibig sabihin, ano, magaling, ganyan. Tapos, Dong Dantes, clap, clap, clap. Kasi nga, parang nga si Marian din, ano, kaya siguro nakapag-comment siya. <laughs> Tapos, meron pa, si, eto, may ano pa, Mariel Padilla. Oh my gosh, wow, she is so good. I didn't realize how much she looked like you. Reminded me of you in your dance show. Congratulations, Ate Sha and Kuya Aga. Eto si Carla Estrada naman din. Yay, galing naman sumayaw. Super guwapa pa. Congratulations. Pinay Pole. Etong Pinay Pole si Shara Sotto to. Super cute. I love her. Tapos si Jopay Paguia Zamora. Kilala naman natin lahat to. Sex bomb. Get, get out, Jopay. Napakahusay sumayaw. So, ayan. Ayan yung mga nag-comment dun kay Atasha Muhlach. Sabi ko rito, ang galing. Ang galing nung pagkakapasok ni Atasha Muhlach dun sa EAT. O nga pala guys, bago ko makalimutan, nag-speech pa si, ano, may speech Si Atasha Muhlach kasi nga with honor siyang nakagraduate. So meron siyang speech nung graduation niya doon sa UK. Mapapanood nyo doon sa Instagram ni Charlene Gonzalez. I-search nyo lang yung anong ano niya, ito. Ang kanyang IG name ay, sandali, ito. Ang kanyang IG Instagram name ay It's Me Charlene Neg. Ayan, tapos isa-isa nyo lang yung mga pictures na lalabas doon. Makikita nyo yung speech ni Atasha doon nung kanyang graduation. Nako talaga, ang galing niya magsalita, ang galing ng ano niya, accent niya, talagang maintindihan niyo yung mga kada banggit ng English niya. At saka ang galing ano, doon sa kahapon, 'di ba, nagpapasalamat siya. Talagang ano, Tagalog lahat ang ginamit ni Atasha, hindi siya nag-English. Siguro English niya, thank you, thank you, yung ganyan lang daw. Hindi talaga, hindi English totally. Kasi nga naman, siguro talaga sa tingin ko, siguro yung EAT, yung creative team ng EAT, tinuro talaga kay Atasha na magtagalog ka para talagang ano mo, ang tawag dito, makuha mo ang puso at isipan ng masa na talagang one of them ka, one of us ka, ganon. Kaya pinagtagalog siya. Kaya pakinggan niyo yung Tagalog niya, slang, di ba? <laughs> Social-social ang ano niya, ang pagtatagalog niya, di ba? Eh, kasi naman nag-aral sa UK, kamusta naman ang accent nila doon, di ba? So, ayun lang, natutuwa lang ako kahapon na talagang sinubaybayan talaga namin kung sino ba yung apo ni Lola Belen. <laughs> Si Atasha Muhlach pala, nakakagulat, di ba? Anak ng power couple na sila Aga at si Charlene Muhlach. Charlene Gonzalez Muhlach, di ba? So, ayun lang guys. So, dito ko na tapusin ang ating chikahan. Guys, maraming maraming salamat. Nandyan pa rin kayo guys. Kasi ilang araw tayo hindi nakapag-post, hindi tayo nakapag-vlog. Kasi busy-busyhan, tapos puyat-puyatan pa. So, ayun lang guys. Dito ko na tapusin ang ating chikahan. At syempre, bago tayo magpaalam sa isa't isa, <laughs> kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. Syempre, don't forget to hit the notification bell button para updated ka sa future vlogs natin. Thank you po. Good night and God bless!